Ang ganda ng balita pero tinanlugan maraming tinanlugan P-pop group ang BINI, ang all girls group no, na BINI. Eh, nakakatuwa Na talaga ang grabe ng uh, pag-stream, uh, e pagpagda-download uh, sa kanilang mga kanta, pakikinig, di ba? Sa uh -huh. Spotify tama ba Bix? Yes. Siya ngayon ang pinakamaraming monthly listener na P-pop group with 1.4 uh, million uh, listeners. At kinab kinabog nga nila ang SB19 na may 1.3 million listeners na lang. Kasi nga, bongga yung mga bago nilang song, songs gaya ng Salaming Salamin at Pantropico na talagang patok na patok sa Spotify at ganyan din sa YouTube ha. At ito nga, bago nilang kanta na sa Salamin ay meron ng 1 million streams sa Spotify. Nakakatawa kasi na uh, isang girl group yung pumalit sa pwesto ng SB19. Eh, yung SB19 kasi ngayon, pahingaas sa group. Parang mas focus sila sa kanilang solo career. Kaya, syempre, kaya medyo humina din yung monthly listeners nila. So, I'm sure pagbalik naman ng SB19, eh, kakabog na naman sila, di ba? Yan, abahan mo pa, Bix, yes. hindi na ako mag comment Alam mo kung bakit? Putol-putol ka sa akin, <laughs> hindi ko narinig yung mga sinabi mo. Pero ako, happy ako sa Bini, ang bongga nila, di ba? Uh, ayan! Yes, Bix, okay lang. Tuloy mo na yung pagbabalita yes. mo about Bini. Yeah, congratulations, Bini. At sila din yung kumanta ng isa sa mga team song ng ah uh, what's wrong with Secretary Kim yung lagi-lagi or lagi. Yan, nakalimutan ko yung title. Kasi kumamot si Kuya. <laughs>